Ay magandang araw sa inyo mga kapatak. Ay dini nga ay kagigising laang namin. At syempre mga kapatak, dadi din si Pura ay talagang diretso kami dini. Dini ngayon mga kapatak ay aking aayusin muna, aking lalagyan muna ng seat cover si Pura dahil mga kapatak napakadali namang magdumi. Gawa naman na rin si Dane ay naglalaro din sa loob ng kotse ay bakat na bakat ang paa. Ay kaya sabi ko ay tara lalagyan muna natin ng seat cover para kung kayo maglalaro sa loob ay hindi babakat ang iyong paa. Ay sa tunay na lang mga kapatak, aring batang ari, lawak na lawak na laro ang dini-dini pa sa loob ng kotse. Ay wala naman ako magagawa. Ay siyempre ay tuwa din ng bata at may kotse nga. Ay di sabi ko isa sige, basta ikay walang pipindutin at gagalawin di at baka yung makatakbo ay siya ka. Yun ang sabi ko sa kanya mga kapatak. Ay sa tunay na lang mga kapatak, habang ako'y naglalagay ng seat cover na rin, talaga ako'y tuwang-tuwa pa rin at hindi pa rin mawala sa isip ko at hindi pa rin ako makapaniwala na ako'y may kotse na mga kapatak. Ay sa tunay na lang, dati naman ako'y nanonood lang mga kapatak na may kotse at naglalagay ng garne. Eh, ngayon mga kapatak ay ako na naglalagay. Ay laking pasalamat ko pa rin sa Panginoon dahil ito'y pinagkaloob niya sa amin at sa aming pamilya mga kapatak. Ay mga kapatak, ay ngayon naniniwala na ako sa sinasabi ng matatanda. Basta ang iyong pangarap ay samahan mo ng dasal, sipag at tiyaga, sigurado ang iyong minimithi ay iyong makukuha. Ay mabalik pala tayo din sa aking ginagawa mga kapatak, ay tunay na hindi rin pala madali arit. Tunay na ang aking lagay ay gusot na gusot, hindi ko baga maayos mga kapatak. Ay sabi ko bahala na, yain na, ang mahalagay na uupan. Ay paano ko ga naman maituwid na rin mga kapatak, ay pagkakadaming tali ay hindi ko alam kung saan ko itatali. Di ang ginawa ko din mga kapatak, pinagsisingit ko na laang. At dini nga matapos ang ilang minuto mga kapatak, ako pinagpawisa, talagang natapos ko din mga kapatak. At dini ilalagay ko rin aking phone holder na nabili ko sa TikTok mga kapatak. Siyempre tayo vlogger mga kapatak, ay kahirap ba nang tayo magbablog ay wala tayong lalagyan ng cellphone. Ay di dini bumili ako mga kapatak ng dalawa agad at nilagay ko dini sa may passenger seat at dini sa driver seat mga kapatak. Nilagyan ko ng tigisa at para nga pagkaka ako magbablog ay madali lang, hindi ako mahihirapan kung saan ko ipapataw ang aking cellphone. Ay madali ko lang naman na ikapit mga kapatak at rin naman kumbaga ikinakapit lang at madali naman kumapit. Eh di ini ang gulo ko na lang ng ayos para pag maglalagay ako ng cellphone di ayos na. Kung mapapansin nyo din yan yung cover ng steering wheel mga kapatak, ayan ikabibili ko lang din sa TikTok, hindi ko na lang nabidyohan. At mga kapatak, may nabili din nga ako sa TikTok, rin pang spray, pampabango ng sasakyan para daw bumalik sa bagong amoy. Eh, sa tunay na lang mga kapatak, mabango naman ang sasakyan at wala namang amoy. Pero siyempre, aking titistingin kung talagang tunay din. Hindi ang ginawa ko, binuksan ko lang ang aircon, pinasirit ko at aking isinara. Yan, antay lang daw maubos sa mga ilang minuto. Sa tunay na lang mga kapatak, ay akala ko ubos na, eh, hindi naman pala nasirit ng ayos. Eh, di ang ginawa ko mga kapatak ay kahit bukas ang pinto, di pinasirit ko na lang hanggang sa maubos mga kapatak. Ay iba-iba naman at mabango naman nga ang amoy eh. Amoy na amoy ang orange at hindi nakakahilo mga kapatak.
Ay dini nga mga kapatak, ay ako'y nagpa-practice dini kay Pura at tinatras abante ko muna siya. Sa tunay na lang mga kapatak, hindi ko pa muna inilalabas si Pura sa kalsada hanggat ako hindi pa sanay na sanay. Tunay na aking minamaster muna ang pagdadrive kay Pura at ayaw kung baka ako'y maaksidente o baka ako'y makaaksidente. Magaling tayo yung sigurado mga kapatak. Kaya aking minamaster muna mga kapatak. Ay sa tunay na lang mga kapatak, si Pura ay manual. Kaya medyo mahirap ding i-drive mga kapatak. Ay di talagang kailangan mong tansyahin ang clutch bago ka magsilinyador para hindi ka mamatayan ng makina. Ay sa tunay na lang mga kapatak, ay ako'y namamatayan pa kaya hindi pa pwede sa kalsada. Kaya aking pinag-aaralan muna. Ay pero mga kapatak, dahil gusto ko namang matuto, ay mabilis lang are. Siguro yung mga ilang araw lang na pabalik-balik are, ay saulado ko na ang clutch mga kapatak. At isa pa sa nahihirapan ako mga kapatak ay ang pagpababaling ng manubela. Ay hindi ko na makita kung saan direksyon pupunta. Ay di talagang tinatansya ko kung saan pupunta mga kapatak. Ay ari na may pihong ilang araw lang at gamay ko na mga kapatak. Ay sa tunay na lang, basta naman gusto mong ginagawa mo ay madali kang matututo. Nga pala mga kapatak, baka may magtanong sa inyo kailan mo ga ipapabless si Pura. Ay baka sa isang araw na mga kapatak, ay kahirap baga magpabless na ikay may trabaho pa. Ay aantayin ko muna ang aking day off mga kapatak. Ay di sa isang araw aking ipapabless si Pura at hindi naman pwedeng hindi natin ipapabless dahil si Pura ay bagong dating sa ating pamilya. At hindi lang yan, isasabay ko na din si Kapatak ang aking motor. Ay mga kapatak, abang-abangan nyo yan ha. Ay mga kapatak, maraming maraming salamat po pala sa mga nagko-congrats sa akin, sa mga nag-comment ng aking post at ang aking My Day at ang aking vlog na inilabas ko si Pura. Maraming maraming salamat sa inyo mga kapatak. Ay hindi ko man ho kayo maisa-isa, ay maraming maraming salamat ho sa inyo. Ay sa tunay na lang mga kapatak, ay napakasarap din pala sa pakiramdam ng kahit papano ay marami din sa iyo nasuporta. Ay salamat ng marami mga kapatak at patuloy pa nating aabutin ang ating mga pangarap, ating sisipagan at ating pagtatrabahuhan. Ay siya mga kapatak, ang aking video hanggang dito na lang muna lamang. Maraming maraming salamat sa inyo at ingat lagi mga kapatak. Boom!